O ba, ah, tawid tayo rito. Ah, may pinagkakaguluhan dito eh. Tingnan natin kung ano yun. So yun dito, ah, bentahan po rito ng hayop mga kauban. Ah, yun, baba tayo rito. Sa P. Lazaro Street. Tindahan ng mga aso, ayun, mga sitio, mga chow chow, may pusa pa.
Bomba nyo, bomba, bomba.
Ayun, no.
Bomba nyo, bomba, bomba.
Kakabentahan pa rito ng manok, oh, yun, no. So yun. Mga sisiw pa. Yun, ano ba yung aso na yun? Dalmatian ba yun? Te, anong aso yan, te?
Dalmatian.
Ah, Dalmatian. Okay, ah, tinitinda niyo yan, te. Ang ganda ng aso.
Ay, kaber ba? Aber ko ulo.
Tapos ito, black manok, oh.
Alin po? Himalayan po.
So, yun, may baboy pa. Yun, may mga baboy. Oh. Tinitinda, baboy. Manok, bibi. Yun, napakarami pong tao rito. Bukod sa palengke. Ito, dinadayo po yung lugar na ito dahil sa mga mga hayop. Yun, kung gusto mo mag-alaga ng hayop, pangkatay, may mabibili rito, bibi, manok, bibi, ah, kalapate. Yun.
Shout out!
Yun, may daga pa rito. Itik, manok, pusa, pusa imported. <clears throat> Ito, pabo. May pabo rito, may kambing, ayan, may itik, bibi. May Tagalog na baboy, ayan. So, ayan, may pi- parang ano, peacock pa yata ito, mga kauban, no? Ang ganun mga hayop dito. Ayan, may mga ibon. Napakaraming tao.
Bibita ko pa sa Texas yan.
So, yun, ito mga panabong.
Kaya ayaw maglaro ng ano, subukan mo sa iba yan. Ibang kulay mo yan, no.
Uwi na ako, bahala ka na.
So, dito marami dito makakita. Puro sabong, mga sabongero. Ah, uh, baka sakaling makabili ng magandang manok na panabong na pwedeng alagaan mga kauban. Ayan. Ah, palagay ko ito mga sabongero to.
Titingnan ko.
Ayan, may lagayan pa oh. So, yun yung mga bibili ng manok. Meron ditong bayong sinang. Lagayan ng manok. Yun. Binubutasan ninang para makahinga yung mga manok.
Color yan, sir. Mahogany to. Rare tong kulay ito. Kita mo yung, yung pagka-try nila, yung tenga itim. Ang ganda, di ba?
Magkano to, boss?
Benta ko po rito, seven five na lang.
seven five. Parehas ba yan na lalaki?
Yun, binibenta yung hawak ni Kuya, mga seven five. Yan, ah, vlogger din po yata to. Shoutout sa'yo, Kuya.
seven five, boss? Yan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Tin, mga boss, P M nyo lang siya sa F B niya.
Opo.
Thank you, Boss Tin, ha.
Opo, salamat. Salamat po.
Happy New Year.
Happy New Year po.
Seven month old, pares lilac. Ngayon, P M nyo na lang sa price. Thank you.
Ito, malaking aso to.
Okay, ate, shoutout pala sa mga nakakuha ng ano sa atin na uh, kay Sir Clear Cachet na taga Gentry, nakakuha ng Exotic Bully. Thank you so much. Kay Ma'am Janet Petalbero na pumakyo ng nasa aso Shih Tzu natin. Uh, taga Indang Cavite, maraming salamat po. Kay Sir Cash Cash na nakakuha ng Exotic Bully, taga Dasma Cavite. Thank you so much po. Mabuhay po kayo lahat.
Yan, maraming salamat sa inyo, Kuya Alvin. At uh, Merry, Merry, Merry Christmas. Thank you. Upload tayo mga ano.
Ayun, napakaraming vlogger po rito ako nakita, mga kauban, sa uh, Tianggian. Ah, ayun, mga nag-aalaga ng mga hayop, mga bentahan ng hayop.
Yellow face na saddleback na white. Ito na natin, bigay ko na lang ng two five. Matured ha. Ang edad na to, one year old baby.
Yan, two five po yan. two five ang palitan nito.
Taon na yan.
Napakaganda, no?
Saka taon na yan, taon na.
Tsaka kinis. Eto dito.
Lalabas na yung ano niya, yung ano, ano, bigat.
Ah, ito emerald.
Emerald yan. Ah, ano tawag dito?
Pearl.
Pearl Emerald na babae, tapos yung lalaki green emerald.
Magkano naman sa ganito sa Kali?
three thousand na lang yung pares niyan.
three thousand.
three thousand lang.
three thousand pares ng ibon, mga kauban.
three thousand na, no, mga. Eh, dito sa mga saddleback mo.
Ali, magkano formula? Dos, formula, ano lang, one fifty lang. Ito, bigay ko na ito ng one eight one eight pares.
one eight one eight ang par.
Magugulang kasi yan, mga taon na yan, ano, sisipulan na lang sila.
one eight one eight lang, no, mga sir.
one eight.
Ito, meron pa tayo sa ating pack yan.
Ayan. Magkano naman to?
two thousand din yan, dalawa.
two thousand. Napakaganda naman talaga.
Ang edad niya ito, eleven months to one year old na yan.
Ayun, ready na ready
O, one fifty lang, boss.
two thousand pares?
two thousand lang yan, sir.
two thousand.
two thousand pares. Ayun, two thousand ang pares nitong ibon na to, mga kauban.
Meron tayong ano, pre.
Oh, yung handpid, yung handpid.
Yung ako plastic.
Yung handpid natin, yung handpid.
Kaya plastic to.
Napakadami, napaka-pogi. Last na kulay. Ang offer two fifty kahit para sa two fifty na lang din.
Narinig nyo naman, napaganda mga
Lahat yan, magaganda lahat yan.
Ito na, oh.
Kasi ba yan?
Magkano last price?
Two three nine zero nine zero, tapos yung Facebook channel yung Skyrim channel, tapos yung YouTube channel natin, Skyrim channel.
Pares na yun. Lapit na
Nakakita rito mga kauban, ang gaganda ng ibon, no? Ito may kalapate. May rabbit. Ayan, lalaki na rabbit. Kasi magkano benta sa kalapate? Sa kalapate, magkano benta?
two hundred isa.
two hundred na isa. Babae at lalaki yon.
Sa piraso lang, two hundred.
Oo. So, yun, uh, two hundred ang isa. No, kalapate. Babae o lalaki. Isa lang po yun. So, dito, lakad tayo. Medyo putik po yung daanan.
Dito naman po, twenty-five po sa babae. Ito pa po ang babae, ma.
Ito, okay yan. Itim lang. Ito, lalaki, lalaki din.
Ah, tete, tete.
Lala, lalaki din.
Hindi, babae.
Ah, babae.
Ito po ang nanay niya, packet.
Oo.
Ang nanay niya, ang tatay niya, nano.
Ah, okay.
Ah, packet, packet nano. Ayan.
Ilang months na po kuya?
Ah, ano po to, magwa one year po.
Magwa one year. Nasaan na ba yung mga kasama?
Oo, yan mo.
Wait lang, wait.
twenty-five thousand I C B R.
twenty-five thousand.
<laughs> Pwede mano ka lang, ma'am.
Magkano sir inabot niyan, sir?
Kaya binigay ko na lang.
twenty-five? twenty-five?
Ah, twenty-five, sir.
twenty-five thousand?
Sino yung vlogger ka ba?
Ah,
Vlogger kayo? Sino, sino?
Ariel Kauban T V.
Pa, first time kita makita. Sige, bes. I-picture mo lang kasi ano mo sa YouTube. Kahit sa ano.
Ah, YouTube, YouTube.
Yan mo lang sa TikTok.
Ano pangalan mo, sir?
Tristan Pokpo.
Ah, Christian po po. Uh, shout out.
Ah, legit na seller.
Shout out po sa kanya, sir.
Kaya puro quality po yung ating mga aso.
Ayun.
French, ah, Corgi, Exotic Bully, ah, ah, mga Shih Tzu.
Ayun. Ayan, Shih Tzu.
Shih Tzu na liver now.
Magkano bentahan yan to, sir?
Meron po tayong ano dito, ah, Beagle.
Yan, ayan.
Ah, Beagle.
Miguel.
Yan po, four months old na yan. Buhay na buhay na po, hindi kayo mag-aalala. Complete vaccine.
Oh, yun.
Bigay ko dito eight thousand sa ano, sa ating Beagle.
Ay.
Complete vaccine. Sir, pogi ba ako, sir? Pogi ba ako?
Pogi, sir. Ganda lalaki, sir.
Ito po, meron po tayong mga proven na ano, na liver nose na Shih Tzu. Ayan po, bigay ko lang ng seven K each.
Ayo, seven K daw po yun, mga kauban.
Oh, kaya lang ang issue nila, nakapanganak na. Hindi ko na kaya mag-breed.
Ah. Ah, okay.
Napapabayaan ko yung pagtitinda ko eh. Ayan. Yan po yung aking mga ano. O, tingnan nyo naman ka-quality niya. No? Napakaliit oh. seven K lang po yan.
Ayun, ga.
Wala pong ulang, oh.
Ah, pogi, pogi.
Wala pong ilong. Maganda oh.
Oo nga. So, sir, thank you, thank you, sir. Ayun, ah, sabi ni sir, ah, first time daw niya ako makita. So, ayun, daming talagang dinadagsa to ng mga vlogger, mga kauban. Ayun. So, ayun, palabas na tayo. Kaya lang medyo traffic. Labas tayo, labas tayo sa highway, mga kauban.
Dala yung sasakyan, nakalagay din yan. Dapat yung sasakyan na gagamitin ko, ayaw.
Tayo sa highway. Yun, napaka-traffic. Ah, ito, yung karsada, ginawa na pong parking dito. Yun, ah, babay na. Siguro hanggang dito na lang, ah, babay po. God bless po sa ating lahat. Ah, ingat po sa biyahe, sa ingat po sa mga magbabagong taon. Yun. God bless po, ah, lahat ng subscriber at hindi subscriber. Ingat po kayo. So, ayun, ah, babay na po. God bless. Ah, happy, happy, happy New Year po. Ah, welcome po tayo ngayon sa twenty twenty-five. Ngayon, matatapos na po ang twenty twenty-four. Ah, maraming salamat po sa mga nanood ng aking video. God bless po.